Tunay naman talaga, ah, di ba? Kaya namatay ang kapatid ko, gawa mo. Gala ka ng gala, napakapasaway mo. Hanggang ngayon nga eh, ganun pa rin yung style mo. Ultimo nga yung pananamit mo. Pasexy ka ng pasexy, daig mo pang walang anak. Ano ka, nabubuhay dalaga sa labas? At iniiwan sa akin yung anak mo para lang magpakasaya? Ha, habilin mo na naman yan?
Oo, sana eh. May pupuntahan lang sana ako, Trisha eh.
Anong oras mo na naman susunduin yan?
Baka gabihin ako. Eh, may dala naman siya dito mga pagkain ko.
Nga na nga. Tara na nga, Natalie. Kung saan na naman pupunta yung nanay mo. Ay, naku na, dito ka na naman bata ka. Samantalang yung nanay mo nagpapakasarap doon sa labas. Baka ako nagbabantay sa'yo.
Hindi naman po ako magkukulit, tita eh.
Ay, dapat lang. Huwag kang gagaya sa nanay mo kasi bad yung nanay mo.
Mabait naman po yung mama ko eh.
Yun ang akala mo. Kung hindi siya bad, ba't ka na dito ako nag-aalaga sa'yo? Di ba dapat nga nanay ang nag-aalaga sa anak? Kaya ikaw, huwag mong gagayahin yung nanay mo ha. Tinan mo nga kung manood yung nanay mo. Napaka-sexy, kala mo walang anak kasi gusto niya magbuhay dalaga. Alam mo ba, kaya namatay yung tatay mo kasi kasalanan yung lahat ng nanay mo. Na-stroke yung tatay mo kasi yung nanay mo nanlalalaki. Di ba? Napakabad. Huwag mong gagayahin yun, ha?
Totoo po ba kayo, tita?
Oo, totoo yun. Kaya maniwala ka kay tita, ha?
Halika na nga, Natalie. Ba't ba ang bagal-bagal mo maglakad?
Ayoko na po umuwi sa atin, mama.
Ano ba ang problema mo? Bakit ka ba nagkakaganyan? Kanina ka pang ganyan ah.
Masama po daw kayo, sabi tita. Kayo po daw may dahilan ko kung bakit po daw namatay si Papa.
Sumosobra na yung tita mo ah. Halika nga, puntahan nga natin.
Ano ba?
Hoy, Trisha, ano mga pinagsasabi mo sa anak ko ha?
Bakit? Tunay naman talaga, ah, di ba? Kaya namatay ang kapatid ko, gawa mo. Gala ka ng gala, napakapasaway mo. Hanggang ngayon nga eh, ganun pa rin yung style mo. Ultimo nga yung pananamit mo. Pasexy ka ng pasexy, daig mo pang walang anak. Ano ka, nabubuhay dalaga sa labas? At iniiwan sa akin yung anak mo para lang magpakasaya? Ganun ba yon, ha?
Huwag mong punahin yung pananamit ko. At huwag mo akong husgahan kung ano yung mga pinagagawa ko dahil hindi mo alam yung ginagawa ko para lang din naman sa pamangkin mo. Kaya lang naman ako umaalis para magtrabaho at para mabayaran yung iniwan ng kapatid mong mga utang. At saka huwag mo akong sisisihin kung bakit namatay yung kapatid mo. Dahil kasalanan niya yon. Kaya siya namatay dahil ayaw niyang tigilan yung bisyo niya, yung kaaalak niya, araw-araw, gabi-gabi. Huwag na huwag mo akong sisiraan sa anak ko ha. Nung namatay ang kapatid mo, iniwan niya sa akin lahat ng responsibilidad. Tapos ngayon ako pa itong masama. Bago mo ako husgahan, alamin mo muna yung totoo.